Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang wow, Lauri Markkanen to Golden State Warriors, tuloy na. Mike Dunleavy Jr. pumayag na sa UTAH Jazz. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang wala pa nga pong mga kaballers nakukuhang player hanggang sa ngayon ng Los Angeles Lakers. Sa kasalukuyan nga po mga kaballers, hindi pa rin tumitigil ang Lakers makipag-usap sa mga team dahil na rin mga kaballers hanggang sa ngayon nga po ay wala pa nga po silang nakukuhang superstar kahit bagong role player na makakatulong sa kanilang team next season. Kilala naman nga natin mga kaballers si Rob Pelinka at LeBron James na hindi sila papayag na sumalang sa susunod na season na dati lang ang kanilang lineup. Kumbaga kukuha at kukuha pa talaga mga kaballers itong si LeBron James ng panibagong player o superstar na bubuo sa inaasam-isam nitong championship roster. Ngunit sa kasamaang palad mga kaballers ay wala pa nga pong player ngayon ang nababalitang tatanggap na sa offer ng Lakers. Tanging dalawang rookie pa lang nga po hanggang sa ngayon ang kanilang nakukuha. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa kupunan ng Golden State Warriors. Alam naman nga po natin mga kaballers na medyo tumatagilid na nga po ngayon mga kaballers ang pagkuha ng Warriors ngayon kay Lauri Markkanen dahil na rin mga kaballers sa malaking dinedemand ng UTAH Jazz sa kanila, at ang target pa nga po nito mga kaballers ay ang kanilang mga batang player na nagbibigay sa kanila ng malakas na impact sa kupunan. Ngunit sa pinakabagong balita nga po mga kaballers na lumabas ngayon, nakapagdesisyon na nga po mga kaballers itong si Mike Dunleavy Jr. na mas pipiliin nga daw niya mga kaballers na manatili si Brandin Podziemski kaysa kay Jonathan Kuminga. Kumbaga mga kaballers, papayag na nga po mga kaballers itong si Dunleavy na ibigay si Jonathan Kuminga, ngunit wag lang nga po itong si Brandin Podziemski. Kaya naman maaaring matuloy na naman nga po ang trade ni Lauri Markkanen papuntang Warriors. Ano sa tingin nyo mga kaballers? I-comment nyo na yan sa ibaba. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.